Marahil ay nadinig mo na yung work-life balance. Mahalaga yan, pero kailangang maunawaan ng husto yan. Ang maling kaisipan tungkol dyan ay pwedeng magtulak sa isang tao sa kamalian. Ang mga salitang work-life balance, kung tutuusin, ay very subjective. Paano mo nga ba masasabing balanse na? Parehas na oras na ilalaan? Parehas na amount na gagastusin? Paano ba? Ang totoo kasi, parehas malawak ang dalawang yan at hindi naman sa lahat ng pagkakataon ay magkalaban o nagkokontrahan ang dalawang yan. Madalas, para makapagtuon ka sa iyong leisure at relaxation, <laughs> kailangan mo ng pondo. Dahil kung walang pondo at huminto ka sa work, tutunganga ka lang talaga. At ang source ng pondo ay yung work. Isa pa, pag mali ang pag-allocate mo ng resources sa work and life, isa dyan ang maaapektuhan o parehas na maaapektuhan. Nasobrahan ka sa bakasyon, baka masakripisyo ang income or possible promotion. Nasobrahan ka sa work, baka bandang huli sinisira na niya ng buhay mo dahil ang pahinga or iba pang dapat pinagtutuunan mo ay napapabayaan mo na. Kapag may mga obligasyon ka, alam mo na ang bawat sweldo ay mahalaga at ang work ay gugustuhin mo dahil kailangan mo. Kung passion mo ang trabaho mo, halos di mo maramdaman ang need for work-life balance dahil yung work ang nagpapalakas at inspirasyon mo. Iba-iba ang season ng buhay ng tao kaya hindi pwedeng pare-pareho ng klase ng pamumuhay ang bawat isa. Bawat season umaapekto sa parehas na work and life. At ito ang napakahalaga. Ang totoo, hindi lang naman dalawang bagay ang work and life. Ang work ay hindi naman dapat itratong kalaban ng life dahil pwedeng yan ang source mo ng ikabubuhay. Yan ang passion mo. Diyan mo na ilalabas ang mga kakayahan mo at marahil diyan ka nagkakaroon ng positibong impact sa buhay ng ibang tao. Ang life naman, nandyan ang needs mo, needs ng pamilya mo, future nyo at napakarami pang iba na may kinalaman sa buhay mo. Kaya ang napakahalaga ito, dapat ang work at life na tinatawag ay guided ng purpose, ang iyong layunin. Dahil kung wala yan, bandang huli, work can become meaningless and draining, and life can be wasted. Ang dapat magdetermina ng lahat ng gagawin natin, work man yan or yung tinatawag na life, should be purpose. Dahil bandang huli, ang pagtupad sa purpose ng buhay natin ang magbibigay saysay sa buhay natin. Ang sabi nga ng Bible, ngayong nabasa mo na ang lahat ng ito, ito ang aking huling payo. Matakot ka sa Diyos at sundin mo ang kanyang mga utos dahil ito ang tungkulin ng bawat tao. Ang pagtupad sa layunin at tungkulin, yan ang dapat pangunahin at yan ang dapat sundin upang maunawaan ang tunay na kaugnayan ng work and life. Mamuhay ka ng mainam at laging isaalang-alang ang pagtupad sa layunin upang sa dulo ng buhay na ito, wala kang pagsisisihan. Asa ka pa ha?